Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Paps, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga ibon na meron tayo ngayon. Meron tayong Yellow Face, Aqua, Project Red Factor, Pale Fallow, Dun Fallow, Dilute. Mga Paps, no, meron tayo niyan, no? Lalo pat ngayon ay 2025 na. No? So, ulitin ko, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. No? Repeat buyer ka lang dapat ha. No, pwede rin ang swap. No, doon ano yung pwede ma-swap kahit ano naiisip mo mga paps. No, pwedeng pwede. No, so i-message nyo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Alright, sa mga hindi nakakaalam ng kung paano mag-avail, ang gagawin nyo lang ay screenshot nyo lang yung tututukan natin na ibon at ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. No? So yala, let's go! Mga paps, meron tayong yellow face ha. Yellow face, aqua, tsaka opa, split YF mga paps. Itong tatlong to, no? Pwede kung lahatan, maganda mga paps. Alright, itong yellow face na yan, proven hen yan ha. Yan, proven, ibig sabihin nag-inakay na. Kaya jackpot kayo dyan kasi syempre, mabilis kagad yung balik ng pera na ilalabas nyo mga paps. No? So yan, ang ganda oh. At meron pa tayo dito, no, na Opa Split YF, DNA Cock, itong green na to. Tapos ito naman ay Aqua Opa, possible split dun fallow. Ang kapako dito ay cock, no? Yan mga paps. Alright, no? So yan ang gaganda, no? Yan ang sable na sinasabi mga paps. Ted! Galing Indonesia. Ang ganda, yellow face, oh. Aqua. Ang kinis, no? Ay, no? Pwede utang, no? Para sa repeat buyer na mga paps. Repeat buyer lang ha. Pwede ang utang. Yan, no? Yellow face, Opa, split YF, Aqua.
Yan mga paps, ang ganda ng yellow face talaga. Oh. Panis. Kahit madungis, pwede na. Yellow face. Basta may yellow face. <laughs> Parisan mo lang ito. Oh. Opa Split YF DNA Cock. Kikinis talaga yan. Wala tayong pambili ng makinis na Opa YF eh. Mahal kasi. Hindi pa natin kaya ito. Kahit madungis, at least affordable naman. You know, maganda pa rin eh. Oh. Diba? Maganda oh. O, parisan mo lang na itong sable na Opa Split YF. Maganda na yung anak niyan. No, pwede rin itong Aqua Opa B1. No, kaya lang, walang lalabas na split YF na visual. Doon ka na sa anak magsisimula. Kaya sabi ko, ito na lang Opa Split YF na green para makabawi kagad tayo sa nagastos natin mga paps. No? Ganun lang yun. Kailangan pag-isipan mo talaga, hindi ka lang magbe-breed na magbe-breed yung trip mo lang. Dapat isipin mo na makakabawi ka. No? Maganda na kasi yung nag-hobby ka na, nakakabawi ka pa sa ginagastos mo. Alam mo pa na hobby ka lang. Diba? So at least meron kang ROI o return of investment. Anong quality yan, no? Alright? Mga pangmalakasan natin na Project Opa Lutino Red Factor. No? So ito mga paps, may dugutong Red Factor Lutino. Yan, no? Red Factor Lutino at may kapatid na Red Factor Lutino. Tapos yung pardo na yan, yan, normal lang yan na PF Red Factor Project. Ito, itong dalawang yan. Hindi yan OPA. Ang OPA dito, ito. Yan, itong tatlo na to, itong nasa harapan, no? Tsaka yung nasa dulo. Lima lang ang OPA dito mga paps. Opa Red Factor Lutino ha, ang karga. No? So kung gusto niyo naman ng Pardo Red Factor, maganda rin yun. No? Kaya lang ito ay normal. Hindi siya OPA. No? So yan, medyo mas mura. Yan mga paps, oh. Ang gaganda, matured na kasi ito. Matured na, wala na kayong ano dito. Wala na kayong aantayin pang matagal. No? Dahil matured na to. Ready to breed. Kunin niyo na mga paps. No? Pamasko ko na sa inyo at pa New Year. Yan. Solid green, par blue, green new wing, par blue. Yan mga paps ang kanilang kulay. Alright, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or pwede kayong makipag-swap mga paps, ha? Offer lang kayo. Pag-usapan na lang natin. Gaganda, no?
Astig. Eto mga paps, dalawang aswang, isang green. Green Opa, green pale fallow, possible red factor, tsaka bayo, pale fallow red na possible red factor din natin isang green mga paps. Yan, presyong pamigay na. Pwedeng swap mga paps ha, o may papalit kayo, pwede offer lang kayo sa akin. Pwede ang utang. No, sa mga nagtatanong ko sa location, Litex, Commonwealth, Quezon City lang tayo mga paps. Alright, no? So, nagre-request yung iba. Ayan mga paps, oh. Tutukan natin ulit. Yellow face, Opas, yellow face, and aqua. Ang gaganda niyan mga paps. Oh. Tuturo talaga laway mo dyan. Maganda lahat yan. Hindi ka mapapaya sa inyo. So, yellow bull, Opa, tsaka isang post RFP, PF. Yellow bull, Opa, post RFPF pa to mga paps. Ito, kapatid niya ito, ano eh, Lutino Opa Red Factor, tsaka Lutino Opa. Yung nabili, yung nabenta natin nakaraan. Sable yun mga paps. Ito, oh, ganda na ito, sobra. No? So, ito, Suffusion, oh. Oh, panis. <laughs> Parang Dalmatian, oh. Sa mga naghahanap ng ano dyan, ng collection. Ito maganda yung collection. No? Naghahanap pa ako ng isang ano eh, Suffusion eh, pagpapares ko. Ito, hen to. Ganda niyan mga paps, oh. Oh. Ang laki, no? Yan ang maganda, oh. Paramihin to, oh. Ito ipaparami natin sa 2025. No? Ano ko siya, pinapasabik ko siya, wala siyang pares mga paps. Pag naparisan to, naku, paldo-paldo talaga tayo. Ay, naganda niya, no? Na may batik-batik na pula mga paps, oh. Mga mahilig kasi ako mangolekta ng ibon, eh. Ganda, oh. Di ba? Kung gusto nyo to, pwede. No, you can text or call me 09531364462 o i-message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? Ayan mga paps, no? Pangmalakasan yan sa 2025. Alright, ganda, no? Yan ito mga paps, so back to back OPA, post RF, post PF. Malapit na ito mga itlog. Green Ewing tsaka green. Yan o, astig yan o. Back to back OPA na yan mga paps ha. Post RF, post PF mga paps. Ganda, sable no. Green solid tsaka green Ewing. Yan, baka may swap kayo, pwede rin. O cash. Kung gusto nyo bilhin, okay lang din. Utang. Pero sa mga repeat buyer, pwede mga paps, no? Yan.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by #DonRuaya. And of course, isubscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. At kung paano mag-avail mga paps ha, i-screenshot ko lang yung mga ibon na napakita natin at ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang para sa mga repeat buyer. Location, Commonwealth Litex, Quezon City. At pwede rin ang swap mga paps. No? So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.